Hello mga guys! Welcome back to my channel. Magandang buhay. Kumusta ang lahat? At ako ngayon ay manunungkit ng gulay na dahon ng malunggay. Ito ang aming malunggay. Dati ay maraming bunga, ngayon ay tinanggal na kasi sa dami ng bunga ay nabali na ang mga sanga. Kaya tinuluyan na lang siyang tanggalin. Kaya ang natira ay mga dahon na lang. Dati ang daming bunga niyan. At ngayon naman ay dito sa aking papaya, mangunguha naman ako ng papaya. Dito po yan sa kabilang kalsada na bakanteng lote, puro mga gulay ang tanim. Katabi ng mga sili. At dalawa lang ang aking kinuha, mga guys. Iyan ay aking ititinola sana. Kaya lang ay ang manok na native namin ay hindi ko nahuli at lumipad. Kaya ang gagawin ko na lang ay sasabawan ko na lang. Sinabawang gulay na papaya at saka dahon ng malunggay. <coughs> Pasensya na guys sa aking boses at ako inuubo pa. Ayan ang papaya na dapat ay ititinola. Magiging sinabawan na lang na papaya dahil walang manok. At meron nga pala kami ditong natitirang mga buhay na isda. Isdang dalag, mga guys. Iyan na nga lang ang aking isasahog. Iihaw ko at aking isasahog.
Ayan ay 4 na piraso pa. Kaya nga lang ay 3 lang ang aking kukunin. Titira ko na nga lang yung isang malaki. Kaya lang ang hirap-hirap tanggalin sa tubig at sila ay maligalig. Kaya tinanggalan ko na nga lang ang tubig at papalitan ko na nga lang ng aking malinisan na. Napakahirap naman talagang hulihin. Ayan na nga ang tatlo at medyo hindi masyadong malaki, mga katamtaman lang ang laki. Mga buhay na buhay pa. Itong isa naman ay aking ititira para sa susunod na araw. Lalagyan ko ulit siya ng tubig para hindi siya mamatay. At akin na ngang lilinisin ang tatlong ito. Ang hirap guys ang maglinis ng ganitong isda, lalo na pag buhay. Pag hindi ka marunong ay talagang hindi yung isda ang mahihiwa mo ang tiyan, kundi yung ang iyong kamay. Sadyang napakakulit ng isdang ito. Mamaya nga lang ay yari ka na at ikay maluluto na. Ayan na nga at natanggalan ko na nga siya ng bituka. Aking ihahanda at iihaw ko na siya. Tingnan nyo naman mga guys, at kahit wala na siyang bituka eh tumatalon pa.
Ayan na nga at aking hinuhugasan na para matanggal na ang lansa. Kailangan hugasan maigi at tanggalin ang dugong natira sa loob ng tiyan. At akin na ngang lalagyan ng asin at maihanda na sa pag-iihaw. At habang ako'y naghihintay ay pinadingas ko na nga rin ang aming kalan na dikahoy. At ang aking gagamiting pampadingas ay ang pinagtanggalan ng buto ng mais. Yun din po ay ginagamit namin dito sa probinsya na pangpaapoy ng kalan. Ginagawang baga. At habang ako ay nagpapabaga, hinihintay na magbaga ang aking pinabaga. <laughs> Ako naman ay magbabalat na ng papaya. Aking ihahanda naman ang gulay. Balatan ko na siya at akin na rin pong hihiwain ang papaya na ito. Dalawa lang aking nakuha mga guys, maliliit lang dahil konti lang naman ang aking igugulay. At baka pag malaki eh mahihinog na. Kaya kailangan maliliit lang.
Ayun na nga at hiniwa-hiwa ko na ang papaya. Kakapalan ko na nga lang po ng konti at ito naman ay madaling lumambot. At handa na nga guys ang pinadingas kong kahoy at nagbaga na siya, kaya ayan na nga ay pinatuhog ko na yung isdang dalag. Napakahirap din magtuhog at ako hindi marunong masyado magtuhog. Kaya nga nanigas na nga yung isang isda. Mas madali kasi mga guys pag tinuhog siya dahil madali mong baliktadin. Ayan na nga at natuhog na at akin na rin isasalang. Medyo madilim dito guys dahil ang aming kalan ay may pugon para hindi lumabas ang usok. Isang ano lang. Kaya medyo madilim, di makita. At habang ako'y nag-iihaw ay hihimayin ko naman ang dahon ng malunggay. Akin namang ihahanda. Hihimay-himayin ko isa-isa. Mas masarap pag maraming dahon ng malunggay, masustansya na.
Matagal-tagal din ang paghihimay ng malunggay guys dahil minsan iniisa-isa mo yung mga dahon niya. Isa-isang tatanggalin sa tangkay. At ayan na nga at naihaw na ang aming isda na isasahog. Ayan. Yan ang isda, mabangong isda dito sa amin mga guys. Pero ewan ko lang sa ibang lugar kung ito ay kinakain sa inyo. Pero dito sa amin, yan talaga ay kinakain. Isdang dalag. At ayan na nga at hinanda ko na ang iluluto kong sinabawang gulay. Ilagay ko na ang papaya, luya, at nilagyan ko ng konting tubig. Ayan ay isasalang ko na. At meron nga pala ako ditong bunga ng singkamas. Kaya lalagyan ko siya ng konti para mabango. Sinabay ko na rin at para sabay ng lumambot dahil medyo matigas ito. At nilagyan ko na rin ng bagoong isda. At alam naman natin guys na ang bagoong isda, yan talaga ang aming ginagamit na kilalang pampalasang ginagamit namin dito sa aming probinsya sa Pangasinan. Pampalasa sa mga gulay. At nilagay ko na nga rin ang dahon ng malunggay. Aking halu-haluin ng konti para maghalo-halo na siya. Medyo natuyo ang sabaw guys, kaya medyo mamaya ay lalagyan ko ng konting sabaw. Gusto ko kasi yung maraming dahon ng malunggay. At ayan na nga at ilalagay ko na ang inihaw na isda. Pandagdag lasa po yan at mabango.
Ayan po, antayin na lang pong maluto ang sinabawang gulay. At ayan na nga at kulong-kulo na. Lalasahan na po natin at pwede pong dagdagan ng asin na lang or kung anong gusto nyo, bagoong isda uli or asin para sa pampaalat niya kung matabang. Nasa sa inyo na po yun kung ano ang inyong panlasa. At ayan na nga at ilalagay ko na nga sa aking plato at ako ay maghahain na. At ito ay handa na para sa aming tanghalian. Ayan na ang aking sinabawang gulay na papaya, dahon ng malunggay with inihaw na isdang dalag. Tara na guys at kumain. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!